Kasabay ang haka-hakang magbabalik ang mga old host Dabarkads ng Eat Bulaga sa T V five. Maugong ang usapan ngayon sa T V J's production na madaming makikita muli sa kanilang programa sa T V five. Ito'y ay magse-celebrate ng ika forty-fourth year anniversary ang Eat Bulaga at ang mga O G host ng naturang show ay muling makikita at magkakaisa sa naturang variety show na Eat Bulaga. Possible na makikita sa pagbabalik muli ng legit Dabarkads ay si Julia Clarete, Ruby Rodriguez at Pia Guanio. Kasama rin nila si Sebastian Benedict o mas kilala nating si Baste. Ito'y mga possible na mangyayari ngunit hindi pa alam kung sila ba ay mananatili muli sa show or guest host lang sa naturang programa para lang sa grand opening viewing party ng T V J at legit host ng Eat Bulaga. Kung matatandaan, umiyak si Baste noon dahil hindi na siya nakapasok sa Eat Bulaga at miss na raw niyang mag-host dito. Kaya nag-video call sila ni Bossing Vic Sotto upang sabihan si Baste na huwag mag-alala ay siya at ay makakabalik sa pagiging host sa Eat Bulaga. Ngunit mapa hanggang ngayon hindi na nakabalik si Baste sa Eat Bulaga. Kaya't laking gulat ng mga netizens kung ano ang dahilan ng hindi pagbabalik ni Baste sa Eat Bulaga.
Yes, hello everyone, it's Bong Samolde and we are here at Baste's house. We got with her, her mom, oh Sheila. Yes, hello Baste.
Hello po, Kuya Bob! Thank you po sa micropets na gibigay ni mo niya. Perfect kay mo cutlery niya. Thank you kayo, Kuya!
Yes, hello sa mga Dabarkads sa dyan. Thank you. Thank you, thank you. Thank you po.
Thank you! Thank you!
Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Dapat bang bumalik si Baste sa Eat Bulaga or hindi? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.